Ta.
Okay. Okay.
May sili-sili pa, mga idol, oh, pinakas. Mga idol, pasahod ko ngayon, mga idol, sa aking mga tauhan dito, mga idol. Grabe ang tubig, mga idol, oh. Gailinuyang lang ang tubig. Ari na gali ang update sa akon nga fish pond, ha. Kita ko sa inyo, mga idol. 1 week nilang obra, mga idol. Limang piraso lang yung tao ko. Hanggang doon sa punta. Hanggang dito. Takas na mo! Ta! Sabi ko sa kanila, mga idol, hindi sila makasahod pag hindi sila makasyat puno. <laughs> Anim nga pala ngayon tao ko, mga idol. Ta, dai doon! Pawain nyo to, ta! Alas 4 doon. Naka-ready na yung paragaak dito, mga idol, oh. Tanduay Select lang ang malakas. Ito yung kanilang pulutan, baboy. <laughs> Tsaka dinuguan. Paragaak ta, mga idol, kasama yung aking mga tauhan. Pasahod tayo sa ating mga tauhan, mga idol. Pero bago sila makasahod, makasyat puno muna. <laughs> Tanduay Select lang malakas, oh. <laughs> Hindi sila nagsweldo kung hindi sila nagsyat puno. <laughs> Oh, paragaak ta.
Okay. Yes. Ayos.
Ayos, Tanduay Select.
Okay.
Daw pareho lang katong hose kasurog it Tanduay Select, oh.
Wow, okay. Ayos. Okay.
Daw juice, oh. Tubig nyo.
Wow.
Dito tubig ka.
Okay. Sumsuman yun, yung.
May sili-sili pa, mga idol, oh. Pinakas nga sili-sili, oh.
Ayos, mga idol. Nagatira kami.
Pila ka adlaw kanimo, Kol?
Tanduay Select.
Isa ka semana gid ana, no?
Lima, ano?
Anum, 2-4.
Nagatira kami di.
Pagtapos mo, dya, dya pa. 2-4 imo.
Nagatira kami di, mga idol.
Jack sa likod, agi. Next.
Okay. Wow,
dito.
Kita puno ng tanah. Wow, okay. Wow, okay.
Ayos.
Nagatira kami di.
Pulutan nyo, baboy.
Oh, wasim kubos, usa. Kontra na ka.
Ano man ka adlaw mo, board, no?
Kanugon.
Ayos, mga idol.
2-4.
Mapulutan pa ko.
Next.
Man.
Ayos.
Kampiyon sabor, Tanduay Select.
Hindi, ah. Nami, ah. Nami, mga idol.
Anum lang imo, no?
Lima.
Lima.
Angay ng amo, lima.
Woo! Thank you gid.
Suabe.
Bisan pa na yung tubig. Di dun. Di dun. Pa, di ko pinuno mo ako gamay katong hingirupin kay hingirupin.
Okay. Pusa gid. Pusa, way ka.
Malas-ay, ah.
Pas kanami, no?
Te, amal mo gina. Kag inom. Pila ka adlaw imo, Pa?
Dyan anay.
Nandyan anay mo, stock lang kuno ni ugangan ana, mga idol. Bulig na man lang kuno ana kanakun dun. <laughs> Anum imo, no? Tam-is, Pangulo, ya ano, Pangulo, no? Ya Tanduay Select, no?
Nanam.
Ayos.